Sa may sakit na katawan, na may cancer ngayong araw, ay bawal muna sa iyo ang matulog sa oras na alas 11
M ng umaga, hanggang alauna ng hapon, kaya iyong dapat libangin sa masasayang tanawin at pag-iisip na masaya, nang hindi makatulog o makipag-usap muna, dahil lalakas ang cancer cell na naninira ng katawan. Kung makakatulog sa ganoong mga oras, ay matatalo nila ang good cell, at mas bawal din ngayong araw ang pagkain na masabaw, mas makakainam pa ang mga manok na nilaga lang, o nilagang munggo na may konting asukal, na pwedeng ipalit sa manok, at huwag din masyadong madaming iinom ng tubig.
At kung naglalambot ka lagi ay pumikit lang na mag-isip ng masaya para hindi makalakas ang cancer cell na naninira ng katawan, at dahan-dahan ang pagkain ng prutas na saging na lakatan, na siyang kabing prutas ngayong araw. Huwag kakain sa madilim na ang gabi, sa araw ang dapat gagawing pagkain ng saging. At okay ang mag-coffee na may konting asukal ang maiinom ngayong araw sa iyo, magbibigay ng ikakalakas ng good cell para malabanan ang cancer cell, muli ay sa araw ang inom, at huwag kang manunood na malulungkot sa TV o cellphone, at huwag ka rin muna hahawak ng cellphone o mga remote control, isa sa magpapalakas sa cancer cell para mapaina ang katawan. Mga guide na kung gusto ninyong gawin, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao na may sakit ayon sa gabay ng mga bituin.